Oh, is yun, oh. Ang baba ng puno niya mga ka-G Ps, oh. Tapos yung bunga niya parang ano, sinlaki ng buko. Miracle fruits daw tawag dito, yun. Alam na lang yung venue eh. Okay. Shout out. Ito na tayo mga ka-G Ps. Yeah. Sa sa merkado. Ay, pala meron pala dyan, oh. <laughs> Pwede dyan? Tabi ko na lang dyan, no? Kanin.
Bayaw to, may bayaw to to.
Ah, sige. Yeah.
Pa kayo dumaretso din eh.
<laughs> Tayo mga G Ps. So, yung finish na natin to. Punta na tayo. So mga ka-G Ps. So dito tayo ngayon sa uh, binyag ni ano.
Yung chichirya pa. Bala ka! Ay, sa akin, napakarami.
Tingnan tayo miracle fruits dito eh. Miracle fruits daw tawag dito. Yan. Oh, is yun. Ang baba ng puno niya mga ka-G Ps, oh. Tapos yung bunga niya parang ano, sinlaki ng buko. Miracle fruits daw tawag dito yun.
Wow!
So ginagawa daw siyang juice or nilalaga daw siya. Sabi ng ayun, napagtanungan natin dito, ayun oh. Grabe yun. Dami rin bunga, no. Meron pa rin sa ilalim, oh, mga ka-G Ps, oh. Ayun, oh. So may aso na.
Ayos. Mga ka-G Ps, miracle fruit. So kapag niluto siya mga ka-G Ps, so ito na siya. So kailangan malamig siya, yan, malamig. Miracle fruit. Tara, inumin na natin siya.
Parang yung ano, yung uba. Masarap na sarap yung ano, palay yung nilaga. Si ano, si Bingbing nakain, kinakain yun. Wag lang marami. Lasa daw ano, lasa daw bayabas. Natakot mo na naman eh. Kinakantahan ko na, sabi sa akin.
Natakpan na.
Huwag mo daw siya patulugin.